Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong issue na wala daw kortesiya si Senator Marcoleta. Hindi siya nagpaalam sa chairman ng Senate Blue Ribbon Committee na si Senator Lacson yung pagharap ni Master Sergeant Guteza. So sinagot yan ni Senator Marcoleta. So pakinggan natin ang kanyang paliwanag at tayo na, taong bayan, ang maghusga kung wala bang kortesiya o wala. Meron bang kortesiya o wala. Ito, sa programa nila sa Net25. Yan, ginawang talakayan yan.
Hahanapan ng butas.
Oho.
Yan po kayo magpakatalino. At ang gagawin kasi diyan, ang lahat, sasabihin nila, "Oh, tingnan mo si Senator Marcoleta.
Opo.
Siguro siyang may kagagawan niyan eh."
Ayun na nga po, yun na nga po. Nakalabas na yun.
Wala po akong kinalaman. Kasi ang binilin ko sa kanila, kung talagang buo ang loob mo at talagang ikaw ay naniniwala na dapat mong ihayag yan, bukas kailangan 8:30, nandun ka na sa Senado. Para, kasi 8, 9 o'clock ang umpisa, 8:30 kasi ang dami pang pagpasok mo, ang dami mong pipirma, ang dami mo, no? Para makapasok ka, magpakaaga ka ng konti.
Oo.
Oo, eh ako naman, nakikipagsapalaran, kung darating, di darating. Kung hindi darating, eh hindi dumating.
Oo. Nako. So, yun ho pala. So nasagot na yung dalawang tanong, Nelson, ano? Oh, yun doon tayo. Well, sabi naman nila, Sen, eh, surprise ito para bagang may konting pagdududa rin po. Mismo atang chairman, sabi niya, parang Hindi na coordinate, wala na
Hindi na coordinate.
<laughs>
courtesy. Yun hong pagharap nitong si Master Sergeant Guteza.
Guteza.
Wala daw kortesiya doon sa komite at maging sa chairman ng ng Blue Ribbon.
Walang kortesiya. Walang kortesiya.
Opo.
Paano po masasabi na walang kortesiya? Di ba nagsalita ako, sabi ko, "Mr. Chair, I am going to consume the remaining time that I have to make a disclosure."
Oo. Okay.
Sinabi ko yung pangyayari nga na tinawagan ako ni ano, at kung papayag kayo, Mr. Chair, ay iahayag ko dito yung witness na sinasabi ko. O let him testify. Sabi Di ba?
Pinayagan naman po niya.
So tinawag ko ngayon.
Opo.
Nasaan ang kawalan ng courtesy?
Yan.
Pinagpaalam ko eh.
Oo.
Hindi ko na biglang nagsasalita, "Mr.
At pumayag naman po sila.
Chair, ito po, may ano nyo, iupo nyo rito." Ay, wala naman ganun.
Oo nga. Oo.
Nakikita naman po ninyo ang lahat ng nangyari. Kayo po ang higit na nakakaalam dahil napanood po ninyo pati yung paraan kung paano ko po siya inihayag sa gitna ng komite.
Oo. Oo. Ayun.
Yun. So ito, ang aking reaction dyan. Silang dalawa, Lacson and Marcoleta, to me, they are both good, credible. Gusto nilang Ma-expose, makasuhan, maparusahan ang mga nagnanakaw sa kaban ng bayan. Yun lang, medyo may hindi pagkakaintindihan. So, yung sinasabing kortesiya o coordination, dalawang klase yan eh. Yung sinasabi ni Senator Lacson, yung advanced coordination ba? Na dapat sana days ahead, sinabi nyo na. Eh, hindi. Sinabi nyo na lang nung sa hearing na. So, totoo nga naman, walang advance coordination. Kailangan ito, ang punto ni Senator Marcoleta na naiintindihan ko, yung witness, hindi pa siya sure kung mag-appear o hindi. Tinawagan lang siya, former congressman, puntahan mo ang tao nito, gustong maipahayag, pinuntahan niya, binasa niya. Oh, nasa iyo kung buo ang loob mo kasi medyo mabigat yung paratang niya. Ipanotarize mo yan, then mag-appear ka bukas. So, parang nakikipagsapalaran. Hindi sigurado kung darating ba si Guteza o hindi. Yon ang nakikita kong punto ni Senator Marcoleta. And I agree. Bakit ko, kung ako si Marcoleta, bakit ko i-advance coordination kung alanganin pa yung witness? Kaya nung dumating, edi dumating nga. Oh. Ito, nagpaalam siya beforehand. So dalawa yan. Walang prior pagpapaalam at on the day of hearing, ipinaalam. So nasa chairman na, one option ng chairman, sabi niya, sandali, parang biglaan ata yan. Pwede ba huwag munang i-present? Pwede ba after recess, mag-lunch break tayo, pwede ba kausapin ko muna? Pwede ba tignan ko muna yung ano? That's an option. So bakit hindi ginawa ni Senator Lacson? Pinayagan niya kagad, oh sige, let him present. So nasaan yung sinasabing walang kortesiya? To me, there is courtesy, pinagpaalam. Nagpumayag, kitang-kita, oh, napanood ng buong sambayanan, pumayag. Oh sige, let him proceed. So, nag-proceed nga. <laughs> So, nasaan yung walang kortesiya? Anyway, natapos na yon. Dami ng isyu na kunuhay, walang napeke ang signature ng notary public, madaling ma-resolve yan. Yun lang. Ang korte, Agree ako yung sinasabi ni Senator Lacson nga let the Manila Regional Trial Court investigate. At I believe iniimbestiga na kasi malaking issue ito. At ako, naniniwala ko, personal opinion ko lang, na hindi pineke ni Guteza ang pirma. Paano niya makukuha yung document number, serial number, license number? Paano niya makukuha yung seal? Pumunta siya doon. Kailang hindi yung abogado ang pumirma. Sekretarya lang. So, totoo naman yung sinasabi ng abogado na hindi siya ang pumirma. <laughs> Eh, bakit niya inalaw yung, ano, malalaman natin yan. Kung magtutugma yung journal ng Notary Public, nakalagay dyan eh. <laughs> Tugma. Oh. So, lalo silang mabubuking. As far as credibility ni Master Sergeant Guteza, 101% sure ako. Saludo ako sa Master Sergeant na yan. Marines, huwa! At humanda sila. Kasi nga, ang sabi ni Congressman Defensor, may mga iba pang Marines, katropa, kasama sa delivery ng basura, magsasalita rin. May mga tao dyan, hindi na nakakatulog ng mahimbing. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Ug karon naa ko rin diri sa kape ni Bae Paganan. Nagaabono sila, nagtinabanga sa pag-abono. O mag-spray na pod kay nahuman og abono. So kani nga kape tag 25 ang isa ka punuan ani. O 29 na ni sila ka pamilya ang nakatanom. Ug ani ni Bae Paganan. So ang 29 ka pamilya, so nagkabat og 14,550 nga seedling. So daghan na gid ang iyang sanga. Nagduha na ni ka bulan nga kape. So nindot gyud kaayo kay daghan iyang sanga. So salamat gid kay sa Ginoo. Nindot kay ang turok sa kape.
So salamat kay sa Ginoo og sa nag-sponsor og ilabi na sa nagatan-aw sa video. Og yani ni Bae Paganan nga kape.